Can't pretend I'll be chasing colors.
So yun guys, uh, magbabakasyon tayo. Yan. Yes. Hinintay lang natin yung ating uh, driver company. Yan. So papatid tayo sa airport. So babakasyon tayo ng Pinas. So yun. Samahan niyo ako sa aking uh, travel. Let's go! So yun, malapit na po tayo sa airport. Okay. Punta tayo sa airport. Naamoy ko na yung ano, Pilipinas. So yun guys, papunta na kami ng airport. Oh. Vlog.
Next.
Yes.
India, Philippines, Kabayan.
This is India, then Philippines. I'm going to airport. Dubai Airport, Terminal three.
Terminal three.
So yun, let's go.
Yeah, very good. Uh, too much, eh?
Yun, nakikita ko na ang Emirates Airline.
Oh, your terminal is an arrival.
Ah.
Emirates International.
Yan, isa ho dyan yung aking sasakyan. Yan, sa Emirates Airline. Ang dami niya. Dito na tayo. Pila na.
Babay na.
Ayan, papasok na tayo sa aeroplano. Let's go. Pasok na.
Yun, dito na kami. Oh. Pogi.
Dito na ang ano, vlogger ng Mindoro. Mag-aasawa na raw siya eh.
Baka magkikita ng magiging asawa. Dito na po ako. Sama ko na po ang aking pinsan Pogi. Ang aking tiyuhin Pogi, oh. Saglit lang ano ngayon, biyahe. Saglit lang yun, ano, sa N A I A. Scan lang na scan eh.
Oo.
Anong dagat to yan? Anong dagat yan?
Cavite.
Manila Bay na yan.
Manila Bay.
Ah, Manila Bay na pala yan.
Oo, Manila.
Oo, yun, yan yun doon. Oh. Doon mo lang, maganda yan. Yan yung Pogo, pinasara.
Alin eh, Pogo.
Yan. Oo.
Yan o.
Eh, eh, ako nakadaan dito.
Yan yata yung
Oo.
Yan oh.
Pogo eh.
Ayan yun. Basta ito, maraming building.
Oo.
Manila Bay.
Yun, nandito na po tayo sa aming sa aking bayang sinilangan. Almost twenty hours, walang tulog. No? Ganda ng sikat ng araw. Sing ganda nung una kitang makilala. Oh. Oh, malapit na po tayo sa aming kubo. Oh, may tanim na sa aking kubo. Oops. Kaninong buhangin niya? Ah. Hindi yan, tito nyo. Mag-umpisa na nga kami, oh. Oh.
Sino ba? Si Reggie.
Ayan, oh. Nandun si Master Tang.
Si Reggie.
Oh. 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 Pero ano, master namin din eh. Sa Jen.
Ah.